Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Kuya, magkano to?
50 pesos po.
Kuya, nasan dito yung 50?
Bulag pala.
Ah, ito po yung 50 ma'am, tapos ito po yung 100.
Ako.
Oh, kuya, yung 100, suklian mo ko ng 50.
Nandaya pero nalugi.
I don't want peace.
China versus India
I want problems always.
versus Philippines.
God have mercy upon us.
Ang Philippines. Hindi yan magpapatalo.
Bright na bright ka talaga.
Yung nag-uunahan kayong kumurot. Bangus. Ang ihaw ng bangus. Ano yan? Bulag ba talaga yan? Makakabisado niya na yung daan. Ah.
No, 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 no.
Ikaw daw maghuhugas ng plato.
Pati plato!
Pati baso.
Talaga, pati baso?
Pugi. Pugi ng kuya niya.
Kung ayaw mo, itapon mo na lang.
Okay. Oh. Tapon natin lahat.
Nako.
Tapon natin.
Basag na.
Ayos na natin to.
Lagot ka ate.
Susumbong kita kay nanay.
<laughs> Hindi, aircon pa yung mga baboy.
Wow naman! Wow! Wow!
Daming mali. <laughs>
Susi, boss. Teknolohiya. Teknolohiya. One click yan, boss.
One click niya. Lupit ah. Ah.
Okay kayo.
Nako, oh no! Biyaheng langit na yan. Wala na makita.
As the artist shows a simple, easy way to draw a hand. In just 15 seconds, the artist creates a pretty remarkable image of a hand, and it looks pretty simple, right?
Basic sa kanya, no? Galing naman.
Give it a shot.
I don't want peace.
Nangyari dun?
I want problems always. <laughs> God have mercy upon us.
Sinabihan. Ah, baliktad yung helmet niya. <laughs> Ay, in-approach ni Kuya yun, ah. <laughs> Pa!
Hindi totoo yan.
Kakaibang teknik yan, ah. What? Gumaya rin. <laughs> Ano siya? Kaya ata malalaki ang mga dala niya.
Dahil natalo ko sa taas, dito ko po babawiin. 5, 15, 20, 20. Talo po ako eh. 20, 30. Pamasahe ko lang po pa uwi. Thank you, Soler.
Papa, alam siya kung pwede makipart. Ayan na yung sasakyan niya. Kuya idol. Papayos ko sana sasakyan ko. Loko-loko.
Medyo pangit yung panahon ngayon, no?
Oo nga eh, parang medyo kamukha mo.
Saging, boss.
Wow, daming saging. Negosyo mo, Day?
Ah, boss, siyempre katunayan nga, boss, yung dalawa kong anak nasa private school na.
Wow, galing naman. Doon sila nag-aral?
Ay, hindi, boss. Doon sila nakapwesto.
Nagbebenta rin pala. Hala. Hala. Hala nga.
Isang planggana ng mangga.
Wah! Isang planggana nga.
At ginamos na isang sakong sili.
Per kilo. Ang pamasahe.
Dito na tayo. Dito na tayo, boss.
Eh, boss, magkano sa akin, boss?
Bakit? Magkano ba kilo mo?
50.
50? Okay, punta ka na doon.
Thank you.
Per kilo? Ah, per kilo, sir. Per kilo na ngayon. Magkano ba pera mo dyan?
20 lang kasi dala ko, sir eh.
20? Ay, hindi pwede. Per kilo na ang pamasahe ngayon. Ay, ilan ba kilo mo?
Pambira.
O, di 200. Okay na. Hindi pwede ganyan.
200 na kilo.
Inano mo na nga yung isang ganyan ko eh.
Eh, 200 din ang bayad niya.
Apat na taong kasya dyan. Mag-isa mo lang. 200. O sige, punta ka na doon. Per kilo na ngayon. O, sige na.
Per kilo na talaga?
Nako, munti ka na.
What?
Driver ng angkas. Umangkas.
Oh, ba't ka bumalik?
Nakalimutan ko yung helmet ko.
Ha? Hindi mo nakalimutan. Naalala mo kaya bumalik ka.
Tama.
Kasi kung nakalimutan mo, hindi ka na babalik dito.
Hindi niya na maalala. Oo nga, no?
Oo nga no.
Tama nga.
Naalala ko pala.
<laughs>
Naalala ko.
Sila rin ang hiningan. Nag-away nila sa likod. <laughs> May kanya-kanyang problema. Sign of aging. Ginawang parang sa bahay lang yan. <laughs> Ay, nakakamiss na kumain ng sisig. Sira.